Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's video, ay nandito nga po pala tayo sa bahay ni Basudenyang Win. Paano ba naman kami naman ang naging bisita niya for today? Lagi na lang daw kasi sila Ate Win na pumupunta dun sa farm, kaya naman this time tayo naman ang pupunta sa bahay nila kahit na sobrang lakas ng ulan.
Day.
At ayan, pagkarating na pagkarating nga namin, Yosko, pagkain agad yung hinanap namin.
An.
Paano ba naman, nasanay na nga kami na kapag nandito kami ay lagi lang kaming kumakain, Yosko. Wala talagang kabusugan to.
Naman nga po pala sila dito mga stock ng pagkain, ng kaso nga lang halos mga bawal nga sa akin, kaya naman gagawa na nga lang kami ng pwede sa akin.
Naghanap muna nga kami sa online at halos thirty minutes nga ang inabot bago nga kami makahanap ng pwede namin lutuin for today's video. Kulang nga rin yung mga ingredients na gagamitin namin, kaya naman eto at maglalakad-lakad na muna kami para nga makabili nga kami ng ingredients na kakailanganin namin.
Go.
Ang kaso nga lang dito sa unang tindahan na malapit, eh wala nga kaming nabili, kaya naman kailangan pa namin maglakad ng malayo. Medyo umaambon nga rin that time, pero sige, carry na yan, may payong naman kami, kaya naman i-push na natin to para sa meriendahan.
Yo.
At yan, sa wakas nakahanap na nga kami dito ng tindahan na pwede namin pagbilhan ng patatas.
An.
Paano ba naman dito nga sa Mokong, iwala na nga masyado nagtitinda ng patatas mga be, grabe naman. Medyo malayo nga itong tindahan na to dun sa bahay nila Mami Siya, pero carry na yan para makagawa nga kami ng content tsaka ng meriendahan dahil medyo nakakagutom talaga.
An.
Aminin na nga lang natin na kapag nga talaga sobrang lamig ng panahon o kaya umuulan, talagang sarap nga naman talagang kumain ng kumain.
At ayan, pagkarating na pagkarating naman nga namin, ito nga si Tita Rain, inilinisan niya na nga po pala itong patatas para nga talaga mabalatan ng araw agad-agad. Paano ba naman malapit na nga talaga mag alas singko mga be, hindi na yung tamang oras para magmerienda. Char.
Ginamitan na talaga namin yan dyan mga be ng peeler. Paano ba naman hindi nga talaga kakayanin kung gagamitan namin ng kutsilyo, matatagalan pa nga. By the way, bago nga talaga mapahaba ang kwento ko, ang gagawin nga po pala namin for today's video is long potato french fries.
Nga.
O, diba sobrang haba ng pangalan? Syempre mahaba din yung gagawin natin for today's video na french fries.
Actually,
Actually, hindi ko nga rin talaga alam kung french fries nga ba yung gagawin namin. Paano ba naman iba-ibang hugis nga talaga yung ginawa namin. Panoorin nyo na nga lang talaga hanggang dulo. Bale, ayan, nilaga muna nga po pala namin dyan.
bale,
Ito nga po pala mga patatas. Paano ba naman dudurugin nga natin yan mamaya-maya. At kailangan nga talaga is sobrang lambot. Char, hindi naman sobrang lambot, yung katamtaman lang. At habang hinihintay nga na lumambot, ito naman nga po pala kami nila Ate Win, tulong-tulong na nga kami dito.
ang
Paano ba naman, nga din nga po pala namin ito nga po palang cheese dito. Wala nga kami nabiling malaking Eden cheese, kaya naman ito mga sachet na nga lang ang ginamit namin dahil ito lang din naman yung available sa tindahan na pinuntahan namin.
to. Actually,
Actually mga be, kung hindi sana umuulan, pupunta sana kami sa crossing para mas makabili nga talaga kami ng mga kompletong ingredients saka yung mga kailangan talaga namin. Ang kaso nga lang umuulan, kaya naman dito na lang din kami sa barangay namin humanap mga be ng bibilhan. Tinusok na nga namin dyan ang tinidor para malaman nga namin kung malambot na ba o hindi pa.
han.
Tapos kapag lumambot na nga talaga, iniihintay nyo nga lang talaga yung lumamig. Pero hindi na namin naintay mga be, kaya naman dinurog na namin agad-agad.
Kami
Kami-kami lang din po talaga nila Tita Rin ang gumagawa for today's video. Kaya naman pagpasensyahan nyo na kung medyo napapalpakan kayo sa gawa namin. Para sa amin, perfect na to. Perfect ability!
eh,
Pinaghalo-halo nga lang po pala namin dyan ito nga po palang mashed potato, tapos yung Eden cheese, tapos naglagay kami dyan ng paminta, tsaka ng asin, tapos ng cornstarch, tapos ng Sobrang daming tapos talaga. Kapag nga po pala nailagay na natin lahat ng ingredients, imimix well na natin yan.
Ka.
Tapos bibilog-bilogin natin yan para nga talaga magkaroon nga talaga ng hugis kapag niluto siya mga be. Huhulmahin natin na paiba-iba.
Ba.
Actually mga be, dapat nga talaga pahaba lang tapos pabilog. Ang kaso nga decision ability ang mga person, kaya naman paiba't ibang hugis at shape na. Hugis na, shape. Okay lang naman daw yan, paano ba naman pansarili nga lang.
Pa.
Kaya naman sige, pagbigyan na natin, depende sa kanila. Alam nyo ba ang kagandahan dito mga be sa ginawa namin dahil hindi na nga talaga siya didikit mga be dun sa mismong kawali.
Char.
Paano ba naman kapag nga naluto siya, eh, lilitaw na nga talaga yan agad-agad. Kaya naman hindi mo na kailangan pa mga be mag-overthink kung luto na ba siya o hindi.
Di.
Gumawa na rin nga po pala kami dyan ng simpleng sauce na mayonnaise tsaka ketchup na pinaghalo dahil ito naman talaga yung favorite namin na sauce every time na magagawa nga talaga kami ng french fries. By the way, ayan, fast forward na nga po pala sa wakas, eh, naluto na nga lahat.
Rice.
Ito na nga talaga lahat ng pinagagagawa namin. O, di ba magkakaibang hugis at shape talaga yan? Hugis at shape? Yung ko mga be, yung shape nila naging squid balls, naging chicken nuggets, naging kalingking, halos lahat-lahat na lang talaga. Kulang na lang gumawa na rin kami dito ng shape na tao. By the way, kumain na rin nga po pala kami sa mga oras at patapos na rin nga po pala ang ating video for today's vlog.
Char.
Kaya naman yun lang. Salamat pa and God bless. Thanks for watching. Mwaps!